Lang yan.
Lago oh, berdeng-berde oh.
Urea lang ang ano ito.
Good day mga katambayers. Uh, pupunta tayo sa farm ni Kakosa. Kukuha tayo ng pechay, manghihingi tayo ng pechay. Okay, punta natin siya doon sa lugar niya. Ayan mga katambayers, oh. Ayan mga katambayers, oh. May bunga na oh, ampalaya. Malaki na. Oh. Ayan katambayers, ang may-ari niya, no. Simple. Oh.
Pero vegetable.
Vegetable, oh. Organic. Ayan, oh. Paisa, oh.
Oh, yan lang ang ano yan.
Ah, ito yung sinasabi mong payat. Ah, mga ikli.
Oo, oh, maiksi.
Pero ito, mahaba ito, oh.
Yan ang ano lang, yan lang ang ano, itlog ng
Oh. Yan lang ang ginamit, oh. Ilang puno rin pala ito, ah. Isa, dalawa, tatlo, apat.
walo yan, walo. Ah, anim.
Ah, dalawa, dalawa. Ah, tatlo, anim na puno.
Tatlo, tatlo.
Oh, ayan, oh. <laughs> Simple-simple lang.
Yung pechay sa taas. Makita mo.
Alin? Oh, dami, oh.
Ito dapat, dapat ito, kinukuha lang yung dahon.
Organic. Ang kapal naman.
Mm. Ito kasi ano, sabog.
Ha?
Sabog.
Ah, sabog ito.
Mm.
Ito, oh.
Ito, pwede rin ito.
Meron pang ano, oh.
Pwede rin.
Ah, tambayers. Oh. Ah, ang taba, oh. Malinis, oh. Wala man lang kasira-sira, oh. Yan ang sinasabing organic, mga katambayers, oh. Kala ko naman, inaano mo lang yung dahon.
Hindi, ano, ano ito. Hinanda ko talaga ito kay ano.
Mga katambayers. Ayan.
Eh,
Ito ang simpleng farmers ng Bicol. <laughs>
kaya, dapat, anin ko lang sana.
Oh. Sa, sa rooftop.
Anin ko lang sana. Ah,
Oh, alam ko, dahon lang ang anin mo eh.
uh,
Ito natin. Ayan, mga tambayers, at mag-harvest na. Oh. Ayos, sa dami. Malago, oh. Ah, di, sa pagsiksikan, no, hindi makalaki.
mm.
Sobrang ano naman kasi. Oh, mga tambayers, oh, malinis na malinis, oh, walang kabutas-butas ang dahon. Solid.
Solid siya, solid oh.
Special.
Special ito.
Talagang ano ko yan, ah...
Oh. Mahal ang kilo nito. Oh, walang kabutas-butas ang dahon. Mga special. Lutong. Siguro manamis-namis ito.
Super sa ano yan, Daddy Renz.
Ha?
Super sa urea. Kaya malutong.
Oh? Walang kabutas-butas ang dahon mga katambayer, so malinis. Walang insekto.
Pwedeng pang,
Wala siyang lambat ha. Oh.
pwedeng pambenta.
Oh, mga katambayer, so libre ulam na oh. Dito lang yan sa styrofoam lang ang ginamit oh. Oh. Styrofoam lang. Oh. Kung makikita nyo mga katambayers, matutuwa kayo.
Kailangan eh,
Oh. Walang kabutas-butas. Malinis na malinis ang dahon, walang butas. Ang dami naman kasi, sikip. Sikip sa ano eh.
mm, kaya nga kailangan eh mabawasan. Oo.
Ah, pero
Inabot ko nga.
kung yan ay maluag, ang tataba niyan.
Lalo, oo.
Oo. Oh. <laughs> Wala pang spray yan ano. Oh.
Ay, ay, hindi, hindi mo kailangan spray na, ano, ah, spray para sa insekto.
Dahon na yun oh. Oo.
Wala.
Oh, tambayers, wala nang ano.
Kasi nga wala mabili dito. Daddy Renz.
Ah, yun lang isa ano, walang mabibiling ano.
Wala mabibili. Oo, kasi
Talagang mm, sa lupa lang ano. Ah, yung ano lang talaga, pataba lang ang ano.
pang sa nag-ano lang yun, sa nagpa-farm lang talagang dito ang binibigyan nila ng ano,
Ng pang ano, bawal ano.
bawal.
Hmm? Oh, marami na mga tambayer, so sulit. Jackpot oh. <laughs> Puting-puti. <laughs> Puting-puti yung ano oh.
Yes.
Oh. Puting-puti. Walang butas. Yung mga tambayers ang uh, farm ni Kakosa dito sa <laughs> Qatar.
Kakosa!
Ano ba ang mga inilagay mo dyan?
Urea lang to.
Patabalin?
Mataba lang, urea.
Urea? Buti nakakabili kang urea.
Diyan sa Carrefour meron.
Ah, Mga tambayers, oh. Yun lang pala ang inilagay niya, oh.
Kaya ako inano,
Tapos, uh, hustong dilig lang, siguro.
hmm, gusto ko dilig.
Tamang dilig lang, punong-puno kasi kaya tumaba. <laughs> Hindi makataba eh.
Ay, kung ito ay maluwag pa, kung ito ay maluwag pa,
Buhay lahat, oh. Oo nga.
mas maganda.
Masyadong masikip.
Ito, kuhanin ko lang, kuhanin ko na rin ito.
Oh, kita mo rito, oh. Kung makikita nyo katambayers dito, oh, pag matabang mataba siya kasi luag dito sa tabi. Kagaling.
Ito ang pinalalaki ko, itong mga nasa, ano,
Lalaki yan. Kasi maliit eh. Oh. Hindi mo masasabing uh, pangit kain eh kasi malinis, oh.
hmm, stir fry, pwede na stir fry ito.
Malinis ang lugar. Ayan, oh. Oh. Oh, meron pa siyang kalapit na aircon. Oh.
Kaya aircon pa yan.
Naka-aircon siya. Dito lang yan. Nagaganap sa rooftop. Kakosa Farm. <laughs> Ayan, oh. Sabi na. Sa baba, yung
Ang palaya.
ampalaya rito, pechay. Ah, ito, oh. Tataba ng gusto ito, oh. Oh. Dami na, oh. Tama-tama sa nilaga.
Abot pa ito hanggang Pasko. Pang kare-kare.
Ano, tama na kaya ito?
Pang, ha?
Ang dami na.
Ano, ayos na yan? Eh, ipakita mo, eh, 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 ipakita natin kay, kay English natin ang gusto si Parin Dodong.
Oo, oh, may, para merong ano. Oh, ayan mga tambayers, oh. Ang dami, oh. Isang plastic bag na, oh. Oh. Ang dami pa. Hmm?
Sayang to.
Matabang mataba siya, oh.
Ano na?
Hmm, dito mataba, oh. Ayan, oh, mga katambayers. Oh. Matabang mataba siya. Berde, berde.
Ah. So, wow.
Yan, yan. Oh, berde, berde, oh. Saan ka pa?
Ah, ano, okay na yan?
Ayan, oh. Oh, ayos na ito.
Okay na yan?
Oo.
Oo, dagdagan pa.
Tama na ito.
Ha?
Dami na eh. Oh. Oh. Wow. Jackpot. Ah, sulit siya. Pambenta, oh. Kung sinong order, ah, message lang sa mga <laughs> order.
<laughs> Oh, mga tambayers.
Eh, itong, meron akong ginawa, nagkukuha ng tubig dito. Hop, hop, hop. Sayang to, Daddy Renz.
Saan?
Diyan ako nag-iigib sa ano. Dapat lang malaki.
Di ba meron dito?
Dito, oh. Ang tubig din dito eh.
Hmm. Mga tambayers. Rooftop lang ito mga tambayers. Ah! Wala yung inyong ano?
Dapat pala, dinilig muna natin.
Ah?
Dapat pala, dinilig muna natin.
Ah, di ayos yun.
Para nahugas. Para nahugas.
Ay, di mahugasan din naman doon.
Ah.
Ilang, bu ilang buwan din yon?
Ano yan? Uh, mga isang buwan siguro. Kasi, ang ano talaga ng pechay, twenty days, matik na.
Ilang, mga isang buwan?
Isang buwan.
Isang buwan pa lang yan.
Hmm.
Mula pagkapunla.
Oh.
Ito, pinunla mo. Yan.
Dito, dito ko mga sinabog yan, mga sabog, sabog yan, oh.
Ah, sabog. Tapos binawasan mo lamang.
Oh, binawasan ko lang.
Kasi di ba yung iba isasabog tapos ililipat.
Ah, pinaglipat-lipat ko.
Ito, sinabog, yung iba iniwan na lang.
Ah.
Tapos inilipat dito, yung iba, oh. Parang hindi pa nakukunan.
Ayan.
Yan.
Ito.
Marami ka na nakuha dyan.
Meron, marami na nakuha. Yung mga ano nga, nagsasarili ng kuha eh.
Oh, mga tambayers, oh. Oh.
Nakakatuwa pagka ganito na ang ano, ang oo.
Ay, siyempre. <laughs> Kita-kita mo na ang ano eh. Oh, ang dami, no? Kita nga yun sa picture talaga nung inaano mo sa ang dami, ah.
Oo.
Pero ano ko, talagang puno masyado, no? Kaya hindi nakadala.
Oh, ito, oh, kaya hindi siya.
Naparami ang ano mo.
Kaya hindi siya naka na, oo.
Karbo ng gusto.
Isa pang ano, isa pang
Hmm?
eh sa kabila, oh, ganda ng ano rin sa kabila, oh. Pero kung ito inahiwalay ko pa,
Oo. Ay, lalago yan. Mga isa pang ganyan, karami dapat.
oo. Putol na, oh.
Ay, kung dinilig mo pala naman, di basa.
Hindi, okay lang yan. At least eh, may, na ano, na
Hindi ayos na ito, hindi basa.
Si parin Primo nga sabi, eh, bahala siya. Hindi siya makatikim.
Ang dami, talaga marami. Na ano na ko, sikip na sikip siya.
Oo.
Oh.
Yeah, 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 mga ano yan, sabog yan.
Sikip eh.
Ito ang mga inilipat ko. Yan, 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 yan.
Ito, eh, sa inilipat mo, sikip pa rin eh.
Yan, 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 yan. Kasi, isang halera, tapos ginigitnaan ko pa.
Oo.
Hindi katulad nito, ito, ito nga, tignan mo.
Ayan, tumugang guman, mas maano yan.
Ito. Uh, pero ano to, uh, ano pa rin, dikit-dikit pa rin, ang lapad kasi ng dahon.
Oo. Ubusa, ubusarga talaga.
Yun ang kaganda sa kanya, kahit na sama-sama, yan oh.
Nakakalusot pa ibang dahon ano.
Oh, dikit na dikit yung dahon. Yan. Kahit yung steam nito, napakasarap.
Hmm. Yung mga katambayers, so.
Kukuha nga ako ng ano mamaya, mag-stir fry ako.
Yeah.
Hindi naman kasi masarap i-stir fry ito. Kuha ng... Hindi katulad ng pakchoy.
Na.
Yung pakchoy, yun talaga ang ini-stir fry. Mas, mas masarap yun.
Ah, oo.
Pero maliliit lang yun. Hindi siya yung ganito kalapad ang dahon.
Dahon.
Oo. Maiksi siya. Namang maliliit lang. Ano ko ng umagang to. Stir fry ko.
Okay mga katambayers, ah, dito na lang nagtatapos ang ating video. Oh.
Salamat sa pagbisita, Tambayers.
Salamat sa pechay, oh. Berde-berde. Okay, thank you for watching mga katambayers. Uh, dito yan sa Doha, Qatar. Rooftop lang.
Ah, libangan lang to.
Simpleng farm libangan ni Katambayers Kakosa. Okay, thank you.